Hello, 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 mga kabingkay. Ari kita, guys, manguha naman kita, guys, sang Indian mango, guys. Kay season naman subong sang Indian mango. So, nagalutak naman ni subong ang Indian mango sa palengke, guys. Pero alam nyo, maskin damo gyapon Indian mango, medyo mahal pa rin ang presyo niya, guys. So, ara guys, so lantaw lang kamo, guys, kag manguha kita. Sobrang dami ng bunga niyan, kaso hindi maabot yung iba sa taas. Ayan, oh. Kita nyo, sa dalom lang na nagapungpong, ti manglab-ot na lang kita kay mabudlay man magsinaka-saka da, basi mahulog bala kita haw. Kag hindi kabayad ng Indian mango nga na mabali ta. Ti, sige guys, ah, lantaw lang kamo da, ah. Thank you sa paglantaw nyo pirmi sang video ko. Mara, oh, nan. Damo bunga. O, sige.